Uh, Korean cucumber. So ngayon guys, kukuha natin siya ng seeds. Hatiin natin. Uh, ang problema. Good morning guys! Nandito naman po ako sa loob ng greenhouse. So, kukuha po ako ng uh, gawaing binhi ng Korean cucumber. So, wala na pong ibang seeds. So, kailangan natin mag-produce ng seeds. So, ito po, pinalaki ko siya. Nakikita niyo siya, oh. Ito po yung tamang i-harvest na. Ito po yung gagawin nating seeds. So, napakaganda, napakalaki. So, ito po yung gagawin nating seeds. Okay. Nakikita natin, ha. Ang layo. Okay. Ito po yung seeds na gagawin natin. Korean cucumber. So, ito naman po. Harvestin natin ito. Itong isa. Pwede na to. Okay. Diba? So, malayo ang diferensya niya. Itong isa po, gagawin nating seeds. Kukuha nating seeds. So, naninilaw na siya. Sa loob po tayo ng greenhouse. So,
Few moments later.
uh, Korean cucumber. So, ngayon guys, kukuha natin siya ng seeds. Hatiin natin. Uh, ang problema.
Piliin natin yung magaganda. Tumutubo na. Papatuyuin natin to guys. Pwede na itong gawin binhi. Pipiliin nyo lang guys yung, yung lusog na binhi, yung matataba. Ayan ito. Makikita natin guys, parang tumutubo na nga siya. Tagal-tagal lang ito bago kuha ng seeds, nabubulok na. Dami. Sayang naman guys pag hindi natin nakuha ng seeds. Galing pa tong Korea. So wala tayong mabibili ito sa Pilipinas. Tapos hugasan natin, linisan natin guys, bago natin patuyuin. So ilan lang talaga ang buto. Ilan lang siya. Hirap pala magkuha ng seeds nito. Kukunti lang. Ito wala na guys, wala na to.
Tapon na to. Makikita naman natin guys kung alin ang may laman. So makikita nyo kung alin ang malusog na seeds. Ito yung hindi maganda. Mapayat siya, walang laman. Ito naman yung maganda. So hanap pa tayo. Sayang naman. Masarap siya guys, matamis-tamis. Kaya lagi ako magtatanim nito guys. Kahit sa bakuran, backyard lang po, pwede kayo magtanim ng ganito. Kunti lang talaga. Konting seeds lang makukuha natin. Mabubulok na yung ibang part niya. Ito lang guys. Ang nakuha natin. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, twenty-nine lang guys.